Hawak mo to, video mo kami. Habang naglalakad. Wi. Dapat ikaw.
Yan.
Oy, mag-hi ka naman sa vlog, Jen.
Hello. Ito yung sinasabi na, ito yung tinatawag na hanginan dito sa Southern Leyte. Ito yung pinakamataas na bundok na overlooking sa dagat. Makikita nyo dyan. Yan. Ito yung tinatawag na banal na bundok na nakapagpagaling sa mga anong karamdaman. Yan. Kasama kami. Napakataas ang aming inakyat. Marating lang tuktok ng bundok. What's up, guys? Yan. Dito kami. Yan. Makita mo parang kagubatan. Yan kami, yan. Yan, magubat yan, oh. Yan. Yan na sila. Naglalakad na pababa. Yan. Ito ang sinasabi nila na pagka ikaw daw ay nangaw-os pag-akyat dito, eh, halos hindi ka makarating sa pupuntahan mo, doon sa tuktok. Kailangan pag umakyat ka, walang sali-salita, dire-diretso lang.
<laughs> Panahon na, galing sila manatsa nandun na sa baba.
Kinausap ko kasi yung mama na yun kanina eh, patambaw eh. Kaya tinambawan tayo eh.